Rolly Arosa matapos siyang paghahampasin ng walis tingting sa leeg at ulo sa Barangay Ligay, Bayambang, Pangasinan. Ang nasa likod ng krimen, ang kanyang katrabaho na itinuturing niyang matalik na kaibigan na si Orland Aranyo.
Babayaran na niya yung kapatid ko. Hindi namin, hindi namin namin pwedeng pabayaan yung kapatid ko. Kailangan namin agad pa siya.
Ayon sa pulisya, nagugat ang krimen dahil sa maingay na pagpapatugtog ng radyo ng suspect. Nagising daw ang biktima dahil sa malakas na tugtog. Nagkaroon sila ng mainit na pagtatalo.
Nagsisigaw at uh, pinagmumura daw yung suspect. Kaya nung uh, lalapitan siya, eh, pinalo niya ng walis tingting. Nagkaroon ng hematoma yung uh, biktima, kaya bago nakarating sa hospital, uh, dead on arrival na siya.
Narecover sa pinangyarihan ng krimen ang ginamit ng suspect na walis tingting. Naaresto ang suspect sa follow-up operation. Giit ni Aranyo, nagdilim ang kanyang paningin kaya niya nagawa ang krimen.
Hindi ko po sinasadya dahil pas, kung, kung sinadya ko, nung time na nga akong bumagsak na yon, hinila ko pa yung niya. Tapos pinainom ko siya ng tubig.